Grabe, sobrang init oh. Yung isda. Guys, kasi sobrang init oh.
Kumusta, mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay.
Ayun guys, oh. Buhay. Siguro kakaano lang ng tubig, kakatuyot lang.
Mataos naming layunin magdulot na ikagagaan, kundi man tuluyang ikapapawi ng hapdi at kirot, ng pagdurusa o agam-agam.
Grabe oh. Tignan nyo oh. Oh, hala. Laki.
Sa huli, ako po'y mag-uukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilam ng nanghinang kalooban at
Tignan nyo oh. Uy, nakawala, ilagay mo to. Walang katubig-tubig ng isda. Kawawa.